Parking lang.
Ayun, hanap buhay daw niya, parking. Ito po si Bong. Kahawig po siya ni Borloloy, mga kauban, yung sa Bemaks. Pinakita ko nga yung picture niya. Ay, picture niya. <laughs> Picture ni Borloloy. Sabi niya siya raw, ay kamukha niya, mga kauban. So, kamukha mo talaga. Nakabidyo ka, brad, ah. Nakabidyo tayo. Saan ka nagpa-parking?
Yung sa Solis.
Saan?
Solis.
Solis?
Oo, doon.
Ay, hindi to. Yung bago dito building.
Oo, doon sa kabila.
Okay. Tapos dito ka natutulog.
Oo.
Bali, saan ka ba umuwi?
Taga ano ko, taga Samar ako eh.
Taga Samar ka? Ah, okay. Bali, may pamilya ka rito sa Balagtas?
Wala.
Wala. Paano ka napunta rito?
Hindi, ano lang. Dati namamalimos ako eh.
Dati namamalimos ka.
Oo.
Kaya ngayon naisipan mo mag-parking. Baga medyo magandang magandang hanap buhay, no? Kaysa, oo, di ba?
Mamalimos.
O kumbaga sa ano, parehas, no?
Oo.
Eh, yung pagkain mo, paano?
Eh, bibili lang.
Nakaka-survive naman doon sa pamamalimos mo, sa maghapon.
Oo. Maghapon. Oo, oo.
Ay, sa pagpa-parking.
Oo.
Eh, palagi, sa mga pagpa-parking mo, mga magkano naman kinikita mo ron?
Minsan 'pag ano, inaabot lang ng 200 yan, 100 gano'n, oo.
Ah, 200. Okay, sa
Survive na lang sa pagkain, eh.
may kamag-anak ka pa sa Samar? May kamag-anak ka pa?
Meron. Meron din.
Matagal ka na rito sa ano, Balagtas?
Oo, may isang taon na.
Ha?
Isang taon na.
Saan ka dati?
Dito, dito lang.
Hindi, nung wala ka pa rito sa Balagtas.
Marilao.
Ano ang hanap buhay mo?
Ganun namamalimos lang ako sa Marilao.
Eh, nung mapunta ka rito sa Luzon, ba't ka napunta rito?
Wala pa ano, pagala-gala ganyan, yung marami kasing kilala, eh.
Gala-gala lang.
Maraming kilala.
Hindi ka nakapagtrabaho sa mga kontra-kontraksyon, mga ano.
Ayan, nakapagtrabaho ako, marami kasing kilala ganyan.
Ibig sabihin dito sa may Luzon, matagal ka na rito. Sa Balagtas,
Balik pabalik-balik lang ako Samar.
isang taon ka lang.
Oo. Isang taon na rin sa Marilao, ganyan.
So, yun mga kauban, si Bong, taga Samar. Bali, dito na ako siya natutulog sa lumang munisipyo natin, sa Balagtas. Siya, nagpa-parking lang pala. Bong, ay lalabas ko to ha, sa Facebook ha. O, may panawagan ka ba sa mga kamag-anak mo sa Samar?
Ah, wala. Kahit lang sa akin yun, wala.
Ha?
Wala naman.
Wala naman. Wala ka bang asawa? Doon sa Samar, wala.
Binata.
Binata ka? Di ba ka makakuha ka rito ng ano? Pangasawa sa Balagtas, sikap lang, no?
So, yun mga kauban, in-interview ko lang si Bong dahil nakita ko nga siya kamukha ni Borloloy sa ano ng Bemaks. Ayun, Bemaks, baka kilala mo to, baka kapatid mo to mga kauban. Ayan. Yun mga kauban, si Bong, gusto ko man tulungan, wala naman ako maitutulong. Sa ngayon, wala pa akong pera. Gusto ko sana kitang tulungan, kaso wala man ako maiabot sa'yo. Siguro, pag kumikita na ako, pag ano, hanapin kita. Sa ngayon, eh, sweldo ko nga, wala pa.
Dito ba? Dito naman ako.
Oo, diyan ka lang. Buti, pinapayagan ka ng gwardiya rito na matulog sa gabi.
Oo.
Dito sa labas, dito.
Dito, dito.
Sa may labas na yan.
Oo.
Ah, okay. Ayun, pinapayagan naman daw siya ng gwardiya rito na matulog sa munisipyo.
Kila Hepe, kila Julius.
Di ba may gumagawa dyan?
Oo, sa araw.
Hindi mo sinubukang mag-apply, baka kahit taga-buhat-buhat lang ng ano. Sanay ka pa sa mga gano'n, trabahong construction? Ha?
Sanay rin.
May naipon ba?
Meron na.
Kaya pag ano, ipon mo tayo, baka may maisipan mo kung anong gusto mong bilhin, di ba? Ang mahirap lang niya, nag-iisa ka. Pag nagkasakit ka, wala, huwag sanang mangyari. Eh, baka mamaya may ano sa'yo.
Eh, ingat naman.
Ingat lang. Baka nagiinom ka pa. Ha?
Hindi na.
Yun, ang maganda. Huwag kang inom ng ano, di baling eh, sigarilyo na lang. Kasi magiinom ka dyan pag nakagawa ka ng hindi maganda, di ba? Pwedeng makakulong ka, marereklamo ka. Kasi tayo, pag nakakainom tayo, hindi natin alam kung ano ginagawa natin, di ba? Nakakagawa tayo ng hindi maganda sa kapwa natin. Pwedeng mareklamo tayo. <coughs> So, yon mga kauban, hanggang dito na lang muna yung video. Maraming maraming salamat. Yon, panawagan ko lang kay Borloloy sa Bemaks. Ito, makakita ko yung kahawig mo. Yon. Yon, bye-bye mga kauban. Po siya mga kauban, no?